Isa pa sa mga pumalaot sa pagdidibuho sa comics, si Rosauro o mas nakilala sa comics bilang Ross Matienzo. Isinilang siya noong October 4, 1936 at bata pa ay kinakitaan na siya ng talento sa pagguhit. Noong early 1960s ko nakita ang kanyang mga larawang iginuhit sa comics kung saan ilan sa mga ito ang sarili niyang katatguhit. Ang obra niyang Baliw ay nalathala sa horror comics ng Four Aces Publication noong early 60s. At ang Mata ay sa Alcala Comics naman ng Craf Publishing nalimbag. Dito ay makikita ang kanyang unique at sariling style sa pagdidibuho. Ganoon din sa kwentong sinulat ni Jess Bergalang, Hiwaga ng Nawawalang Bangkay na nalathala sa Sindak Comics ng Gold Star Publication. Ang ilan naman sa mga early novels na kinathari niya at iginuhit ay ang Corporal Combat na nalathala sa Lindelmel Comics, Eben Bonaben na sa Superior Comics ng Ares Publication naman lumabas. Ang isa sa pinakanagustuhan kong kinatha at iginuhit niya ay ang inside pages ng Kalansiaw na si Nestor Redondo naman ang gumuhit ng cover illustration. Ganun man, hindi lang sa pagdidibuho, nagsulat din si Rosauro Matienzo ng mga kwento at nobela sa panahon ng kanyang writing and illustration career. Nakatandem niya si Francisco Redondo sa nobela niyang Ang Testamento ni Don Gallardo na nalathala sa Craft Classic. Ang nobela niyang Time Master sa Daigdig ni Ars Grat naman ay iginuhit ni Edgar Bercasio. Si Steve Gunn ay nakatandem niya sa kwento niyang Mina ng Ginto na nalathala sa Modern Comics. Ang kwento niyang Ang Pinagmulan ay iginuhit ni Danny Bulanadi. Ang kanyang kwentong Multo, Ilog at Matamis na Paghihiganti ay iginuhit ni Nestor Redondo ang cover illustration. Noong 1980, naitalagang editor si Ross Matienzo sa kauna-unahang Philippine Comics Review Magazine na inilathala ng Tikbalang Publication na pag-aari ni Nestor Redondo. Dito ay nalathala ang mga katangi-tangi interview na ginawa niya sa tatlong malalaking pangalan sa comics industry na sina Francisco V. Coching, Mars Ravelo at Carlo J. Caparas. Sa interview na ito ay nailarawan ng husto ang mga bagay-bagay na hindi nalalaman ng mga ordinaryong comics reader na napakalaking bagay para sa mga comics researcher na nagnanais malaman ang kanilang mga naging buhay sa comics. Noong 1980s din pumalaot sa pagsusulat ng mga artikulo tungkol sa mga showbiz personalities and events si Ross Matienzo. Ganun man, hindi niya iniwanan ang pagsusulat ng mga kwento at nobela sa comics. Ilan sa mga nobelang sinulat niya noon sa Graphic Art Service, katandem ang iba't ibang mga comics illustrator, ay ang Brandaros na iginuhit ng veteran illustrator na si Yong Montano. Si Al Cabral ay nakatandem niya sa nobelang Rex del Mar, Hari ng Karagatan. Si Manny Pantaleon ay nakatandem niya sa nobelang Kamakura. Si Clem Rivera ang gumuhit ng kanyang nobelang Shigoro, Japanese Gladiator at Okawa sa Barangya. Si Nar Castro naman ang nakatrabaho niya sa nobelang Shihan, Maestro ng mga Maestro. Si Celso Trinidad ay nakatandem niya sa nobelang Tigra, ang unang Amazona. Si Amado Sanggalang naman ang gumuhit ng kanyang seryeng Mga Kwento ni Tandang Sauro at marami pang iba. Sa mga short stories naman na nasipi ko ay sinulat niya ang Babala na iginuhit ni Pedro Ferraren, Kulam na idinibuho naman ni Emmy Bautista, Rongo Rongo nakatandem si Freddy Fernandez, Salamin Salamin na idinibuho ni Vic Aure Malatbalat. Sinulat din niya ang Monster Attack, Diabloid, Questor, Time Trek at marami pang iba. Noon ding 1980s, may kinatha din siya at iginuhit na nalathala sa Bongga Tabloid Newspaper ang Hermano de Juan na nalathala rin ang English version nito sa New Jersey Times na Tales of Hermano de Juan. Noong 1990s na naging contributor ako sa Gasi, namit ko rin si Ross Matienzo at may mga pagkakataon pang nagkakasabay kami sa Gasi cashier para maningil. Unfortunately, yumao siya noong November 17, 1999. Siya si Rosauro o mas nakilala bilang Ross Matienzo sa comics, Filipino comics illustrator, writer, novelist, at ang mga iginuhit at sinulat niyang obra sa comics. Sa mga interesado sa content ng mga info video na ibinabahagi ko dito tungkol sa comics at saka sa mga personalidad na naging bahagi ng comics noon, huwag lamang po sana ninyong kalilimutang i-click na rin ang subscribe upang sa ganoon lagi kayong mauna sa mga update na ginagawa ko sa aking Komixpage TV. Thank you very much and God bless you all.